So, tapos na. Pabalik na kami. Hoy, ang binayaran namin ipabalik din. May pabalik pa kami babayaran. Hoy, kuya, babalik pa ba? Doon na?
No, pabalik pa tayo mamaya. Of course, may binayaran na kayo.
Ay, wala yung card natin. Dala mo.
Naka-ganyan ako.
Ayan, Josh.
Nagigil talaga ako sa bakla.
Ayan, so narito na kami sa may taas. Bongga, ng bonggang bongga. So, yan, nasa taas na kami. So, saan tayo? Hoy, dito to kayo. Dito. Ay, bongga. So, ayan. Free wifi dito, everyone. Hoy, dito tayo, everyone. Yan.
Naulaw naman ang pinagdumog ng mo alam. Ako nga rin tayo bigla baba.
Mtatsminda Park. Mtatsminda Park pala yung pinuntahan namin. So, ayan. So, makikita namin yung buong ano. Tapos yan. Diba? Paikot. Tapos yun, no. Yan, taas na yan. Diba? Turista na turista ang peg namin dito. Turistang turista ang peg. And then, as you can see, yan oh, sobrang taas. Diba? Sobrang taas talaga, everyone. Tapos yan, makikita mo na yung buong, yung buong makikita mo. Yang nakikita nyo, everyone, tingnan nyo lang, di akin yan. <laughs> Manood na lang kayo. Diba? Bonggang-bonggang view, everyone. Kanya-kanya na na kami. Yan. Kanya-kanya na, everyone. Pababa siya. Pababa. Yan, dito na. Lasta ka na na siya. Nasa baba na kami, everyone.